Hello guys, for today's video, nandito tayo ngayon sa isang hindi po ito resort. Bahay lang po ito, bahay. Private na bahay. Naging client po namin sa PLDT. Pinapa-apply po namin ng PLDT. Yan po ang kanyang bahay. Kung titignan mo siya, kala mo resort. Pero hindi, bahay lang siya. Sana all. So yan guys.
Doon sa likod, boss. Meron doon, boss.
Bahay lang po to, hindi siya ano, resort. Ganda no? Sana all. Yan.
Ang family talaga.
Yan. Client po namin siya ng PLDT, pina-apply namin siya. Apply na po kayo. Makikita nyo po sa opisina namin si Sir Alex at saka si Sir Emerson. Ito sila.
Saan, boss? Diretso?
Yo, yo, yo.
Ayun, sinip, maliligo na agad.
Ganda, no?
Nakita niyo ba yan? Kay Dadi Jackson to. Hello, Daddy!
<laughs>
Dito ka lang pre.
Daddy!
Alright.